So ayan mga kapatid, open natin to. Itong pinadala sa atin. Ayan, from J R S. Ayan, so ito ay galing pa ng Tanay Rizal. Shout out po pala kay Sir. Ayan, kanino ba to? John Chris. Ayan, John Christopher. Maraming maraming salamat po from Tanay Rizal. So ayan. So ito yung mga silver coins na may mga lagayan mga kapatid, no? Ah, isa rin ito sa mga patuloy nating binibili, kaya i-double check nyo baka meron kayo nito. Okay, so ayan mga kapatid. Saan ba natin uumpisahan to? May case to mga kapatid, no? Kaya medyo iniingatan natin matamaan yung uh, mga ganitong klase ng collection. Ayan. So actually ito mga kapatid, yung mga silver coins na kadalasan ko nabibili nung mga nakaraan. Ayan. So i-double check nyo mabuti. Sa lahat na nag-aalok sa atin ng uh, mga iba't ibang coins, ayan mga kapatid, lagi ko sinasabi sa bawat video natin na unawain nyo pong mabuti. Unawain nyo pong mabuti kung ano yung mga pinupunto natin sa mga coins na patuloy nating binibili, dahil hindi po tayo bumibili ng mga common, okay? So kapag common, yun yung kadalasan nakikita. Pero kapag mga hard to find error coins, ayan, tsambahan, pero mas maganda po yung collector value. So ayan, balot na balot to. Napakaganda, safe na safe. So ito nung twenty twenty-three pa, pinadala, ngayon lang dumating sa atin. So Happy New Year po sa lahat, ayan. At uh, more blessing po sa lahat po ng uh, mga nagsusumikap, ayan. So ayun, ganun lang. Uh, hindi kayo siswertihin mga kapatid kung hindi nyo sasamahan ng pagsisikap. Kaya dapat uh, magsumikap rin tayo, hindi lang uh, tayo aasa sa swerte, no? So ayan. Bubuksan na mga kapatid, ayan. So ito mga kapatid, ayan, susum natin yung camera. So ito yung case niya, ayan, medyo kupas na. Ayan, at uh, medyo may mga kalakalawang na, pero okay pa rin to. Goods pa rin to mga kapatid. At ito yung coins niya, ayan mga kapatid. Baliktad yung uh, set. So ito yung coins niya, dalawang uri ng coins. Itong isa ay, ayan, ten thousand won, nineteen eighty-eight. Ayan, nineteen eighty-eight. ten thousand won. Ayan, silver coins po yan, no mga kapatid. At ito namang isa ay, ano ba to? So ayan, hindi ka na bubuksan. Nakakapsule siya. five thousand won naman siya. nineteen eighty-eight, Olympiad Seoul. At nineteen eighty-seven. Ayan, sa likod. So ito yung mga kadalasan ko nabibili, mga silver coins. At yung iba, ayan, mga foreign silver coins. Ka, ang priority natin mga kapatid, yung mga Philippine na silver coins. Okay? So ayan, may C O A ito. Certificate of Authenticity, ayan mga kapatid.
Ayan, Certificate of Authenticity. Ayan. Mga silver medal. Itong isa, ayan, bali dalawa to. So medyo nabasa na daw to at ayan, kupas na. So Certificate of Authenticity. So mahalaga to. Mahalaga to para dito sa set na to. Okay, so yun lang. Ah, maraming maraming salamat po, Sir Christopher from Tanay Rizal. Ayan. Still buying po tayo. At uh, syempre mga kapatid, kung meron kayo ng ganitong mga coins, ayan, P M lang kayo agad mga kapatid. Marami pa po tayong binibili, hindi lang po ito. I-review nyo po lahat ng ating mga video patungkol sa mga coins na patuloy nating binibili. Happy hunting po and good vibes sa lahat mga kapatid.